Hi guys! So, paliliguan na natin sila dahil pwede pwede na sila maligo dahil malapit na sila mag two months. Oh! Tingin tenga niya. Ba't ganyan? <laughs> Tupi! Eto si Tupi. <laughs> Liguan na natin si Tupi. Uy. Ligo ka na, Tupi. Init masyado or sakto lang? Mm. Mm. Wait lang, kalma kayo. Isa-isa lang. Bibilisan na natin pagpapaligo.
Yan.
Lalamigin to kasi may electric fan. Bilisan na natin. Mabilisan lang. Oo! Oh, Matutumba yung isa dito. Oh. Sila sa kabilang planggana. At tutulungan na tayo dito. May magbo-blower. Yeah, ligo sila! Katakot. Hmm, ligo sila. Takot.
Ang bango ng, ang bango ng shampoo eh.
Nilamihan ko na. Yan. <laughs> Diyan lang kayo, magsiswimming kayo dyan.
Ano baba?
Baba no no. <laughs>
Balik na kayo. Uy, hindi yan pagkain ng...
No. Ay!
Ay!
Ano yung cat sand? Cat food.
Nabluwiran na yung mukha ko.
Yan.
No, no, baba. No, no, baba.
Sarap, di ba? Banlawan. Ang sarap, no? So, ayan, na-bloweran na sila. Isa-separate na natin sila. Dito. Hi! Si Ashley tumatawag. Dito muna sila. Yan. Diyan muna kayo. Isa kayo isa ni Mang Junakis. Diyan muna sila. Sila, ito nilalamig ka. Piniga. Si Bero, oh, laki-laki. Yan, tamang-tama na sila. Hmm, bango. Huh? Mm. <laughs> Hi, Beru. Hi! Hi, vlog! Mm. So, ayan, tapos na si Beru. Lalagay na natin siya. Ang ating... Hi! Oh, mahulog kayo, ha? Diyan na kayo. Sige.
Si Gris.
Ay, si English!
Ang bango-bango ni Egret. Uy, ba't nakatingala ka?
Harap mo dito.
Hi! Si Igris! Si Pogi din to eh, ah. Si Pogi ka din ah.
Ano yun? Mangot eh.
Tingnan mo. <laughs> Naganyan na. Kuluboters to eh.
Ah.
Kuluboters. Ang bango.
Maganda yung sabon nila.
<laughs> Kulubot eh, oh.
Hmm.
Si Miss Kulubot. Uy, mainit niya. Ah, you're complete, everybody! Yeah! Oh, yakapan na kayo, yakapan, yakapan, yakapan. <laughs> Ako ang nanay niyo ngayon. Hi! Basa man pala dito. Kaya pala. Uy! <laughs> Sasapin ko muna to kasi basa pa pala tong ano nila. Oh, ay, ito. Hindi ko. Basa kasi yung ano be, ito. Yan na guys, tapos na. Okay. <laughs> Bye guys, paunahan na lang tayo. Oh. Paunahan oh, paunahan. Oo, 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 nauna sa ano. Hindi ko, mm, babae man yan.